For today's video, guys, ngayong araw na to, nabigla ako, nagkaroon ako ng limang bisita. Kasama na nito yung pamangkin ko, si Arnold. At pumunta sila dito sa bahay kasi may isang kasama sila na nalasing na at nawala ng malay. Talaga, ayan, nakatulog na siya. Pinatulog muna siya. Bawal daw doon sa trabaho nila na magdala sila na kasamahan na lasing na at sila ay stay in. Pinaglutuan ko sila ng tinolang isda na may malunggay para mainitan yung tiyan nila at magising na yung mga at mainitan na yung tiyan nila. Ayan na yung grabe ng pagkalasing niya, guys. Nagising na siya. Yan yung biglaang bisita na dumating. Kasi ito si Arnold. Siyang may dala. O, tingnan ko. Tumingin ka nga, Nol. O, di ba?
Eh.
So, ayan. Yan yung mga bisita ko, mga gwapo. Yan.
Dalawang alanganin.
Ito pa siya, oh. Ayan, oh, yan, oh, yan, oh. Kita mo, ayan, oh. Yan sila. Bago umalis, pinakain ko muna kay mga lasing. My God, ito.
O, tab, kami ang mabawi kay daw. Aki ka pa talaga. Hindi mo pa aram ang mga pinagbabawal.
Tira.
Sa tiyan, huwag sa ulo.
Nilingon sa diyo.
Mapisto ka na naman dyan.
Dai, pag-arog ka, ikaw doon, CR, nil, nil.
Yaw na ako digdi.
Pawis na pawis.
Kanina.
Inarog ta.
Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell for more update to my upcoming videos. Bye!